Try natin tong ating yun. Pagbaba, hilain kagad natin. Kasi nga, try natin kung may mga dalag tayo makukuha dito. Try natin yung ating itong ating lure na to. No? Try natin tong lure natin na to <laughs> kung makakadali. So dapat sa dagat talaga itong ginagamit. Dito kasi masabit. So teknik-teknik lang. Tapos tingnan natin kung ano. Tapos mamaya papalit tayo ng ano, frog, frog lure. Tiyagain lang natin na magtapon na magtapon. Tapon, tapon. Kagatin nyo na nang ma-experience ko naman ang bumatak ng dalag. Yun. Ganda. Ang ganda. Tingnan natin mamaya. Hagis na ng hagis. Uy, sumabit. Nako. Sumabit sa water lily, pre. Huwag mo munang kunin to. Uh, uh, uh. Sumabit. Doon banda sa gilid. Oh, sarap po. Sarap iba to eh. No? Ang sarap mag-fishing. Bumaligtad. Sabi ni Tatang may night fish daw dito eh. Try natin na.
Ano guys? You know, ng mga nangingisda. <laughs> Binigyan tayo, no? You know, shout out sa yun. Sa mga, hindi ko na natanong yung pangalan, kung ano yung pangalan. Binigyan tayo ng tilapia. Binigyan tayo ng tilapia, guys. Gusto natin ma-experience yung ano eh, yung may kumakagat ng mga uh, mga dalag, no? Binigyan tayo eh. Uy. Okay. Ito, binigyan tayo ng tilapia. <laughs> Yan oh. Oh. Binigyan tayo guys, oh. Ah, mga mama oh. Uhu. Mamaw na tilapia binigyan sa atin. Ah. Ayun. Dami. Yan. Ang daming binigay sa atin. <laughs> Ayos, ayos. Yon mga bro, uh, fishing adventure na naman tayo. Pero so far wala pa tayong nahuhuli. Uh, binigyan tayo ng ano, ng isang uh, fisherman dyan. No, binigyan tayo ng tilapia. No, bali pitong tilapia mga mamaw, mga bro. Ito. <laughs> Yan oh, binigay sa atin, oh. Woohoo. Mamaw bro. Yan oh. Binigay sa atin yan.
<laughs> Yan. Binigay sa atin, no? Stig. Yun. Hindi na natin kailangan pang mamingwit. Meron na tayong ano, binigyan tayo ng ano, ng tilapia. <laughs> Hindi, mamimingwit pa rin tayo kasi yun na ano, mag-i-enjoy tayo, no. Pero salamat, shoutout sa nagbigay nito. Salamat, hindi ko na natanong yung pangalan, no. Shoutout sa kanya. Salamat sa nagbigay. Yun. Abang-abang na lang kung makakahuli pa rin tayo. So, ngayon, tatargetin natin ano, makahuli ng dalag gamit ating lure, no? So, ito day one ito ng target ng dalag. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Gusto natin ma-experience na ano eh, makahuli ng dalag. No? Gamit to ng ating lure na frog, frog lure. Tingnan natin, ma-experience din natin yan. Tapon na ng tapon. Yun. Kanina pa tayo dito. Wala pang kumagat. No? Wala pang kumagat na dalag. So, try natin hanggang umuwi tayo, gabi na. <laughs> Yun, shout out sa nagbigay sa atin ng tilapia. Binigyan tayo ng tilapia. Ayos. May pamprito na tayo mamaya bago tayo uuwi. Yun. Yun, oh. Shout out yan, oh. Sino yung nakakaalam ng mas malapit na ano, na fishing spot? <laughs> Uh, sarap mamingwit. Ang sarap mamingwit. Padilim na tayo. Time check, five fourteen. Yun.
So guys, nandito tayo sa spot natin dati. Tumaas na yung tubig. Yan oh. Dati nandoon tayo eh. Yan. Ngayon, ang taas na ng tubig. Yan. Yun. Kanina ano tayo? Ang hinahanap, ano, anong tinatarget natin is dalag. Mandadalag tayo. Ito yung gamit nating ano. Yan. So ang lalim na ng tubig. Yan oh. Mga kalay, ang lalim na. Dati doon tayo. Ngayon tumaas na talaga yung tubig ng ano, ng lawa. So try natin dito kung makakahuli tayo ng dalag. So day one ngayon. Para ano, ah, manghuhuli tayo ng dalag. Dalag at tatargetin natin. No. Try natin kung makakahuli tayo ng dalag. Gusto naman natin ma-experience dalag na naman. Yun oh. Lumalim na dito. Lalim na ng tubig. So try natin. Baka may kumagat dito. No, sa frog na lure natin. Yan. Hindi. Oh, sana may kumagat. May experience natin yung batakan ng dalag. Ayos. No. May experience din natin yan. Makakahuli at makakahuli tayo. Tiwala lang. May mga malalaking dalag dito eh. Tiwala lang, makakahuli tayo niyan. Ang ganda na ng tubig, malalim na, ang linis na, no? <laughs> Kasama natin si Ken. Nakita niya na naman tayo dito. Bukas ng umaga, balik tayo dito.
Palit tayo ng ano. Palit tayo ng lure.
So yun mga pre, dito ko muna tapusin yung ano natin, pamimingwit ng ang target natin is dalag, no? Hindi pa tayo nakahuli ng dalag. So try natin to day one. Day one ngayon. Ah, ang target natin hanggat makakahuli tayo ng dalag. <laughs> So abang-abangan nyo. Dalag ang tatargetin natin. So yun, ang ganda na ng spot. Yan. Ang ganda na ng spot, oh. Ang lalim na. Dati-dati, yan dyan lang ako. Bumababa pa ako doon dati sa pinakababa. Ngayon, ang ganda na. Ang ganda na ng tubig. So target na natin muna ngayon, day one ngayon. Ah, ang target natin, mahuli at ma-experience yung dalag. So abang-abangan nyo, dalag ang tatargetin natin dito pa rin sa dito pa rin sa ano natin, sa fishing spot dito sa Lakeshore. So dito ko lang muna tatapusin, hindi tayo nakahuli ng dalag pero binigyan tayo kanina ng ano, ng isang ano diyan, mangingisda diyan, binigyan tayo ng pitong tilapia. So hindi naman tayo lugi. Shout out sa kay Sir, no, sa pagbigay. Yon, shout out kay Sir Ariel. Hindi ito nakikita natin pumupunta dito. Yon, sa lahat ng mga anglers, ingat tayo, no, enjoy fishing lang. So yun, salamat. Dito ko lang muna tatapusin yung video ko. Zero tayo ngayon, walang dalag na nahuli. So abang-abangan lang ninyo ang mga next vlog natin kung makakahuli tayo ng dalag. So dito ko muna tatapusin yung video ko. Salamat sa panonood. Bye bye.